Ay, nagsara ang mall. Yan, sobrang lakas ng ulan. Nagbagsakan yung mga kisame, oh. Sobrang lakas ng ulan. Grabe, laki ng butas dun, oh. Butas na butas. Yan. <laughs> Grabe, lakas ng ulan pala rito. Uy, buti wala nabagsakan dito, oh. Grabe, wasak. Ayun, laglag yung ceiling. Grabe pala talaga ulan dito ngayon, oh. Basang-basa pa tayo. First time in history, nagsara ang IBN Battuta Mall. Grabe, lakas ng ulan. Tmall, pinasok na ng tubig. <laughs> Tamang mop sila, oh. Grabe. Isa na kaya tong store ko, wasak-wasak na siguro to. Ano, kumusta? Wala naman palang pasok eh. Oh. Wasak, oh. Grabe. Pati rito baha eh. Oh. Paano walang pasok, Batang? Kawawa yung area ko, wasak-wasak, oh. Ayan. Ako in charge dito sa footwear department. Grabe.
Department, please check all the damaged wet products and keep it in one rail.
Dito banda, oh. Ken.
Sige. Da-damage natin yan.
Ito ba na may ginto? Eh, di baka.
Na ano talaga, pati mall namin, baha eh, oh. Pati mall, baha. Ay, ay, ay. Iloob eh, oh. May tubig. Grabe, pati loob ng CR, basang-basa eh, oh. Baha. Grabe. Grabe, ang lakas. Grabe, lakas ng ulan. Wala na. Kawawa yung store namin. Check, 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 check.
Wala na. Lakas ng ulan, wala na. Totally closed. Shut down. Basang-basa tayo. Nasa loob na tayo ng mall pero naligo tayo. Grabe. Lakas ng ulan. Ayun yung store natin, wala na talaga. Totally damaged, ang lakas. Lakas ng ulan. Woo! Lakas ng ulan dito, oh. Loob na ng mall, inuulan po. Abot na tayo dito, yan. Abot na tayo ng baha. With my best friend, Paji.
Hi, how are you guys?
Tell na, long live Alpha Kappa Rho.
Too much water inside, yaar.
<laughs>
See.
We are here. Oh, paano not showing, Arsin?
Back camera now open.
Hey, brother. Where you from?
India.
California?
No, bro, I love India. I love my India.
India only, not California. Ah, Carrefour close? Sarado, batang? Sarado. No, it's closed, yeah.
Still open, still open. Go, go, Carrefour.
No, it's closed na. 0.5 challenge.
Oh, la, la, la. Close na.
Grabe, oh. Hey. Surprise! <laughs> My best friend! <laughs> Best friend natin, oh. <laughs>